Part two.
Second bag.
Ito, tingnan natin how much to ha. Yun. thirty-five cents. Ito,
fifteen.
fifteen cents. Yan. Ito, pinulot namin ito sa basurahan. Kami nangalakal. Kaya meron pera sa basurahan. Yung kanina ko, yung isang bag, ah, how much? The, the cent?
twenty. twenty euro.
twenty euro. Then we will see how much this, the second one. Kailangan po siya may letter R, yung logo, para may bayad. Pag walang logo, wala po. Ayan, tulad yan, reject. Kakangawit lang sa kamay. Ito, pinulot namin to sa mga sa basurahan. Mga bin. Yung mga umiinom ng soft drinks, tinatapon to, pinupulot na lang namin. Di ba sayang din? Pera din to.